Nandito po sa atin si Tatay at si Tintin, sixteen years old, mag-ama po. Reklamo niya ang empleyado ng City Hall na nakabuntis sa kanyang anak na menor de edad.
Nako. Magandang hapon po sa inyo.
Magandang
Magandang hapon din po.
Ang buntisero ay si Mister Victor Tokmol.
Romeo po, Romeo Macawi.
Romeo Macawili.
Ah, sorry po. Romeo Macawil.
Sir.
Sorry, Tokmo. Ayusin nyo nga. Alisin nyo nga yung L doon. Sorry. <laughs> Sorry, alisin nyo yung L. Yan, okay, okay. Sorry, sorry, sorry. Okay. Si Mister Wakawil ay taga Waste Management Office.
Dati po siyang nasa Falcon Road Clearing po.
Road clearing.
Road Clearing.
Opo, Task Force.
Task Force Road Clearing. Okay, at nakarelasyon nyo, Tintin.
Opo.
Alam mo at that time na meron siyang asawa.
Meron po.
Eh, ba't mo kasi ginusto pa? Eh, nung pagkasabi na lang niya may asawa siya, kumbaga, patol at your own risk. Pasensya ka na neng ha.
Siya po kasi yung nag, siya po kasi yung nagpumilit sa akin. Pinipilit niya po ako. Bigyan niya po ako ng ano, mga prutas, mga pera, para parang inakit po ako ng mga ganun.
Kaya nga, kahit na pinilit ka, kung ayaw naman niya, wala naman siya magagawa. Yan sinasabing patol at your own risk. On the other hand, kung halimbawa, tinakasan ka na niya at hindi ka niya sinusuportahan yung bata, pwede. Yan ba yung nangyari ngayon? Hindi ka na sinusuportahan yung baby mo?
Hindi po. Yung nangyari po kasi nung May four sa aming dalawa, di pa po ako naglalayas nun dito.
Ano ba?
Bali wala pa pong kaso pero may nangyari po sa amin sa office.
Okay.
May four. Mga nasa magti three P M na po. Duty ko, ay duty ko po dapat nun kaya lang birthday ni Papa.
Okay.
Sabi niya po sa, sabi niya po sa akin, ay nagpapaalam po ako sa kanya na hindi muna ako makakapasok. Kasi nga, maghahanda kami sa birthday ni Papa, madaming ginagawa.
Okay.
Pinapunta niya po ako doon sa office kasi daw gawin ko lang daw yung schedule para kinabukasan.
Okay.
Pag-akyat ko po doon, siya lang yung tao.
Oh.
Yan po yung first encounter ko na, na, na ano, na siya lang yung tao doon sa taas. Tapos, nilak niya po yung pin, yung gate pagka, pagka, ano, pagkaakyat ko doon. Eh, wala na po akong nagawa noon.
So, amo mo ito.
Opo, amo ko po siya.
So, nung nilak niyang pinto, ayun na, pinilit ka na niya.
Opo, doon po sa part na yun. Kasi gusto ko, ino, gusto niya po akong hubaran. Tapos, pinipigilan ko po yun.
O rape po yun, kung tutuusin, sa loob pa ng office nangyari. T- tapos ngayon, ma'am, ang sabi mo sa amin research, na-promote pa ito. Nagreklamo ka sa halip na imbestigahan, na-promote pa.
Nilipat po.
O, buntis ho kayo ngayon, ma'am.
Nilipat sa ibang department, tinanggal.
Nag-P T po siya noong June nine at nag-positive.
Buntis po. Nag-P T po ako dalawang beses na nagpaano na din po sa
At ngayon itong si Romeo, nagtatago na.
Hindi po, nandun po sa, nilipat po sa W M O.
W M O. Yun po yung sabi.
Ma'am, ang tanong ko lang, ano, ni-rape ho ba kayo nito? Para kasuhan agad natin.
Opo, yun po yung pagkakaano kasi pinilit niya po ako nung time na yun eh.
Ba't ngayon lang kayo nagsumbong?
Kasi po nung time na yun, parang wa- wala po akong de, parang hindi ko po naisip na magsumbong kasi nga, nung pagtapos nung mangyari, imbis na magalit ako sa kanya, parang inakit niya pa ako. Nagpakita pa siya ng mga ng magagandang bagay para hindi ako mag-ano.
Okay, sige. Mister Romeo Makawili, magandang hapon po, Sir Romeo.
Idol Raffy, magandang hapon po.
Opo, sa kabilang linya, yung dati niyo po empleyado, alias Tintin na naman po, eh, pinilit niyo raw po siya, nirape niyo raw po siya.
Ay, Idol Raffy, hindi po totoo po yun. May, may relasyon po kami.
Hindi niyo siya kinorner, pinapunta niyo sa office, tapos walang pasok, kailan dalawa, at nilak mong pinto at yun na.
Hindi po. Hindi, hindi po.
Hindi yon?
Eh, hindi po. May relasyon po kami, Idol Raffy. May, may relasyon po kami dalawa niyan. Alam po ni Patricia yan po paano kami nagmamahalan.
Wala po tayong relasyon doon. Wala pa.
Alam ba ni misis mo na may relasyon kayo?
Gawan mo pa lang ako.
Patricia, magsabi ka naman ng totoo.
Totoo yun.
Patricia.
Totoo yun.
Ah,
Sira mo ako, sira ulo ka.
sinungaling ka.
Nung May four, may relasyon na tayo doon.
Patricia, mahal
Sigurado ka?
Binaboy mo anak ko.
Wala tayo nun. Wala pa tayo nun.
Patricia, may usapan tayo bago tayo umuwi ng Maynila. Ayos.
Tayo ka. Ako ka, sa ano mo. Loko-loko ka. Ayop ka. Ang dami mo nang nirape dito sa munisipyo. Ayop ka, may binuntis ka pa sa munisipyo.
Patricia, pinagpalit ko ang trabaho.
Sandali, sandali, oh, oh, sandali, sandali, sandali.
Mama, may mga relasyon ka ng mga tao.
Ah, hello po, tatay, tay, tay. Sabi mo marami na po siyang na-rape sa munisipyo?
Opo.
Mga nabuntis niya po na iniwan niya.
Ah, okay. Iba kasi yung nabuntis na iniwan, iba po yung ni-rape. So, ibig sabihin, marami na po siyang nabuntis dyan.
Opo, madami.
Now, ang tanong, bakit siya pinapatulan? Sa kabila ng alam ng mga, ta- mga babae, marami na nabuntis at may asawa siya, ba't pumapatol pa rin mga babae? Yun ang tanong. Sorry ha, nagiging patas lang po ako rito. At Miss Tintin, matapos po yung sabi mo, kinorner ka, walang pasok, kahit na ikaw ay sinuyo-suyo, ba't hindi ka nagsumbong sa kataas-taasan? Ikaw ba ay nag-file ng complaint?
Pakita na po kasi siya ng mga magagandang ano sa akin.
Nagpakita na ng mga magagandang
Pinakita niya pa na mas mahalaga ako. Yun po yun, kaya hindi na ako nagsalita.
na, nagpakita siya na mas, mas mahalaga ka sa, sa kanya.
Opo. Opo.
Kung nagpapakita siya na mas mahalaga ka sa kanya kaysa sa iba, then parang hindi ho kayo noon na, kumbaga, na violate. Kasi kung talagang you felt violated, ang natural thing to do is magsumbong kayo sa pulis, magsumbong kayo sa mga kinaukulan. Nagsabi ka ba sa mga magulang mo tungkol doon, agad-agad?
Hindi po, takot ko na rin po.
Sir Romeo,
Opo, opo, Sir Raffy.
ilan na po nabuntis nyo? So,
Wala naman po nag-ano sa akin, may nabuntis po ako, sir.
ilan pa lang so far? Ito pa lang si Tintin.
Wala po, sir. Wala pong nag-ano sa akin, may nabuntis po ako. Mga kwento-kwento na lang po nila yon.
Nako.
May asawa yun, naghiwalay sila.
Sino po may asawa?
May asawa yung binuntis niya.
Yung nabuntis niya pong isa.
Sinira niya rin pamilya.
Missus Makawili?
Idol.
Ma'am, alam mo ba itong pinanggagawa ng mister mo? Eh, buntisero daw.
Hindi po totoo yan, sir.
Meron siya nabuntis dati na Hiwalay sa asawa. Ngayon, ito pangalawa, sixteen years old. Ano pong reaksyon nyo?
Sir, hindi ko po kilala yan, sir. Lahat po ng ano po, sir, alam ko po lahat.
Tintin, pasensya ka na.
Isip ko eh, na ano,
May sinabit kang picture dito. Uh, sobrang sweet kayo dito ni ano, ni Romeo. Parang hindi at sorry mama, sa lahat ng ayaw ko yung victim blaming. In fact, sinisita ko yung mga netizen na nagbi-blame ng mga victim na nagreklamo rito. Pero this time, ako po'y gigitna talaga at gagawa ko ng masusing pag-iimbestiga at pagtatanong bago ko sabihin rape yung pangyayari.
Mm.
Okay, ma'am? Kasi ma'am, ang, pag, ang salitang rape ay napakaseryosong aligasyon yan. It's a serious crime na ikakasira hindi lang ng buhay ni Romeo kundi ng kanyang buong pamilya at kanyang pagkatao at makukulong siya habang buhay. Alright? Now, dito po sa picture ninyo, sobrang sweet nyo, ma'am. Meron dito, nag, naghalikan kayo, tapos meron dito, nasa bukid kayo, kayo po ay naka...
Time na po yan, ano, yun na nga po yun, parang naano ko na lang na, sabi ko mamahalin ko siya.
Nalus, nalalasong kasi po isip ng bata eh.
Okay, so gusto mong mamahalin mo na lang siya.
Yun po yung ano ko, nung nasa Bicol kami, kaya lang nung umuwi kami dito, ang labo niya nakausap. Sabi niya sa akin, ayusin ko daw lahat, maano daw, malinis daw yung pangalan niya. Yun yung gusto niya, malinis yung pangalan niya.
Okay. Mister Romeo Macawili, marahil walang rape nga talaga rito, pero mapagsamantala kang boss.
Opo, Sir Idol.
Tinatalo mo yung mga tauhan mo. Now, itong mga tauhan mo, natural, will give in because they fear na kung hindi ka nila pagbigyan, masisibak sila sa trabaho.
Opo.
Pinagsamantala mo yung kahinaan nila. At saka isa pa, kinukurap mo itong mga bata. May problema ka rito, dapat makulong ka pa rin kung tutuusin. Hindi sa kasong rape, pero yung sa kasong pagsasamantala sa kahinaan ng mga katrabaho mo. Ginagamit mo yung pagiging boss mo para maisahan mo yung mga kababaihan sa workplace mo. Nagets mo?
Opo.
Pero, ay,
Kaya kung ako tatanungin, dapat may parusa ka talaga rito, come what may.
idol, pwede magtanong, idol.
Sige po.
Eh kasi po, itong bata pong to, pinersa naman niya po doon sa may taas ng office nila. Hindi ba po yun nang matatawag po natin? Hindi naman.
Pinersa ka niya?
Opo.
Yung pino, binuksan niya po yung botones ko, pinipigilan ko po yung kamay niya nun. Tapos pag hila niya din po ng ano, pinipigilan ko.
Natatakot po yung bata dahil baka saktan niya eh.
Ay, rape na nga yun kung ganon.
Pinilit niya pong hubarin yung short ko nun eh.
Ay, rape na po yun.
Biktima rin po ako dito. Luma siya po pumunta sa opisina, umiiyak. Magpapakamatay daw po siya kung di ko siya tutulungan. Biktima rin po ako dito, Sir Idol.
Kaya nga sir, magpapakamatay siya kung hindi mo siya tutulungan. Then, ang nangyari, imbis na tulungan mo siya ng totoong tulong, s- bibigyan mo lahat ng klaseng tulong, support, moral support and all, ginawa mo, pinagsamantala mo siya, pinagsamantala mo yung, yung kanyang kahinaan.
At a point na kung saan mahina-mahina siya because victim siya for whatever that uh, situation she was in. Na sabi mo nga, nirape ng uncle o kamag-anak, eh sana naawa ka, tinulungan mo siya, sinama mo siya sa mga otoridad para magsumbong. Ang ginawa mo, pinagsamantala mo pa siya, dinoble mo yung pagiging biktima niya. So kung humingi siya ng tulong, sana ang ginawa mo, pumunta ka sa mga pulis.
Yun po yung pagkakamali ko, Idol. Kasi lito-lito po kami ng
O, kaya nga ang ginawa mo, imbis na tulungan mo siya, ikaw na mismo ang gumawa ng paraan para maisakatuparan yung kamunduhan mo sa kanya.
kasi kasi anong pwede niyang gawin. Natatakot po kasi kasi ano niyang gawin ng mga oras po na yun. Lito-lito po kami ng oras.
Kaya nga, kung natatakot ka na baka magpakamatay siya, anong gagawin sa oras na yun sapagkat siya ay victim of rape, then the least you could have done is to call the attention of the M S W D o D S W D or the P N P. Sandali lang mga pulis, punta nga kayo rito. O sandali lang, ah, tatay ni Tintin, punta kayo rito. Di ba? Hindi. At her weakest point, doon ka pumasok para kang buitre.
Sir Idol, lumang oras po na yon. Natatakot po ako sa pwedeng gawin niya.
Kaya nga sir, kung natatakot ka kung anong pwedeng gawin niya, sana ang ginawa mo sir, tinawagan mo yung mga eksperto.
Umiiyak po kasi. Trauma po siya doon. Wala rin po akong magawa.
Sandali lang. Sino yung mga eksperto na yan? Mga social worker. Tinawagan mo yung Women's and Children's Desk. Di ba? Yun yung tamang ginawa mo sana. Kung natatakot ka, tumawag ka ng psychologist, tumawag ka ng psychiatrist.
Yun na po, Idol nga po. Kaya lito-lito rin po ako ng mga araw po na yon. Kasi ang sabi niya sa akin, hinahabol po siya ng tatay niya. Kaya niyaya niya na po ako umalis. Nalito rin po ako ng mga oras ngayon. Hindi ko na po alam kung anong gagawin ko dahil natatakot po sa anong mangyari sa kanya, kung anong gagawin niya. Kasi sinasabi niya, magpapakamatay po siya. Yung tiyuhin niya po, may trauma siya sa tiyuhin niya. Ginagawa ng babol na tiyuhin niya. Awang-awa ako sa kanya ng mga oras na yun. Prophet Idol.
Okay. Sir?
Hindi na po ko.
Sir, kung awang-awa ka sa kanya, sir, bakit mo siya hinubaran, pilit na hubaran? Dapat, sir, kung talagang naawa ka sa kanya, dinala mo siya sa pagamutan, sir.
Sir Idol.
Dinala mo siya sa mga otoridad. Di po ba, sir?
Isang linggo po siyang kasama. Sa kanya, isang taon kalahati, nire-rape siya ng tiyuhin niya. Trauma-trauma na siya. Isang taon kalahating nire-rape siya ng tiyuhin niya, Sir Idol. Kung kayo po nasabihan niya ng problema niyo, din ang gagawin mo, iligtas din siya sa kalagayan niya.
Oh, kung ako, kung ako ang gagawin ko, sige, tinatanong mo ako ha, kung ako ang, ang gagawin ko, then tinawagan ko yung tatay niya, tinawagan ko yung police, Women's and Children's Desk, tinawagan ko D S W D, tumawag ako sa psychologist, psychiatrist para sa intervention, para sa therapy and all. Yun yun gagawin ko. Hindi, ikaw, ang ginawa mo, hinubaran mo siya, pilit mo siya hubaran dahil gusto mo siya pagsamantalan, dahil nakita mo, yun yung...
Sir Idol, namin ko po ng pagkakamali ko. Ganun, Sir Idol. Wala po nangyaring ganun, Sir Idol. <laughs> Patricia, magsabi ka naman ng totoo. Pinagpalit kita sa pamilya ko, sa trabaho, lahat na ko na para sa'yo sa pagmamahal ko sa'yo, Patricia. Patricia, magsabi Totoo. Sabi ko. Kasi wala.
Kayo mismo yung nag-udyok sa akin na pumunta sa police station para sabihin na walang nangyari sa atin. Ano totoo doon? Sige, sabihin mo sa akin ngayon. Pinainom niyo ko ng amoxicillin Biogesic.
Palit kita sa pamilya.
Buntis ako, alam mo yun.
Nung umalis tayo lahat, sobra.
Ayop ka.
Yung totoo. Sabihin ko na yung totoo lahat.
Nakukulong ka ngayon.
Tapos nag-chat ka sa akin na biktima ka rin dito. Paano ka naging biktima? Bago tayo umalis, alam mo yung mangyayari. Sabi mo mawawalan ka ng trabaho, mawawalan ka ang pamilya mo, wala lang sa'yo. O sige, saan yung biktima doon?
Nagplano ka.
Ikaw pa nag-udyok sa akin na umalis. Nung time na yon, gusto ko talaga magpakamatay, pero ikaw yung nag-udyok sa akin na umalis.
Hanggang ngayon, love, hindi ako nakakatulog kaiisip sa'yo.
Bakit ako nakakatulog sa akin sa mga nangyari?
Ayop ka, nirik mo eh.
Tay, alam nyo ba na itong anak nyo raw, ayon kay Mister Makawili, isinumbong niya kay Mister Makawili, itong ba- bata, na siya ay ni-rape daw for one and a half years ng tiyuhin niya?
Opo. Hindi ko po alam, wala po akong alam.
Lately niya lang po yun nalaman, sir.
Nung hinahanap na sa munisipyo na po, yung isinurrender na po yung anak ko.
Hindi, pe- pero, pero, pero tay, sandali lang tay, rape is rape, dapat ma-address din to.
Doon po po na.
Alam niyo ba ito na yung inyong anak ay ni-rape daw ng kanyang tiyuhin? Sino ba yung tiyuhin na yon?
Hindi po, hindi ko po alam.
Ten, pasensya na. Totoo ba na ni-rape ka ng tiyuhin mo?
Totoo po yun.
Kaya nga,
Hindi mo sinabi sa tatay mo?
Hindi po kasi pinagbabantaan po yung lola ko doon na nasa Bicol ngayon.
kaya nga po eh, hindi ko muna inaano yan po. Susunod po natin yan. Itutuloy ko na tulong sa inyo po.
Inuna lang po namin tong kaso na to.
Sandali, sandali lang po, sandali.
Kasi baka may mangyari.
No, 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 no. Hindi pwedeng itong ng rape, si tiyuhin, makakaligtas na. Itong pangalawang ng rape lang ang habulin ninyo. Dapat parehong habulin nyo. Kasi pareho dito ang nagkasala sa anak nyo.
Opo.
Eh, po.
Kasi po, inaalala lang po namin yung lola ko na nandoon, kaya hindi pa makapag ano ng, hindi pa kami.
Ay, hindi po. Sorry ah. Sorry. Bago nyo alalahanin yung lola ninyo, alalahanin nyo rin muna ang sarili nyo. Tay, yung anak nyo. Okay?
Binantaan po kasi siya po na yung papatayin po yung lola niya eh, kaya hindi ko pa magagawa.
No, Tay. No, napakadali lang yung ganung salita. Pwede naman tayo tumawag ng pulis mismo. Ngayon na mismo, pwede natin ihiwalay si lola.
Pinasok ko na po kay ano sa Women's Desk na ganun po yung nangyari.
Kaya nga, Tay, kasi kung gusto nyo pong habulin itong si Mister Makawili, dapat habulin nyo pong yung uh, tiyuhin din.
Ipakukulong ko po yun. Opo, parehas po sila. Opo, parehas po sila.
Mas lalo pa yung kasi for one and a half years, ginawa siyang <laughs> slave nitong tiyuhin.
Opo, kaya gusto ko paalisin ko muna yung lola niya, yung nanay, lola niya po kasi baka ko anong gawin nung ano eh, tiya, tiyuhin niya eh.
Tay, sorry ha.
Kaya, opo.
Parang may nakita kong mali dito.
Hindi, nireklamo ko po yun.
Parang mas, mas concerned ka pa na paalisin muna yung Chohe, yung Lola, bago kayo magsampa ng kaso kay Chohin.
Opo.
E paano kung si Lola hindi naalis dyan, forever mag-alaga na kay Lola itong si Chohin, di lusot na siya.
Hindi po.
Just because nandyan si Lola at ayaw niyong magkakonsumisyon.
Hindi po, paki...
Paano naman itong konsumisyon ng anak nyo?
Hindi po, hindi po. Hindi po ganun po. Pakukulong po talaga namin yun ito. Pagkatapos po kay Makawili pong kaso,
Pakukulong po namin yun, sir.
Ay, hindi.
sunod po kami pupunta kami doon.
Hindi, sir, no. Hindi ako papayag.
O, sige po, sir.
Gusto ko, sir, kung gusto niyo talaga ng tulong ko, seryoso kayo humingi ng tulong ko, gusto ko, sabay. Kasuhan itong si Chohin, kasuhan din ito si Makawili.
Opo, sir. Opo, sir. Pwede naman po, sir.
O, ganun dapat tayo.
Opo, sir.
Ganun ka. Wag, wag yung selective justice to. Si Makawili lang dahil ano.
Ayos kasi wala din nag-aasikaso.
Hindi po namin alam kasi kung paano pagpa-file dito. Sinabi naman namin sa pulis dito. Eh, sabi, doon daw magpa-file po. Eh, nandito po kami sa Cainta ngayon po. Eh, wala po kami talagang ano, masyadong kabuhay.
Walang wala naman po.
Pe- pero tay, kinumpranta nyo ba yung Chohin nung malaman nyo na ni-rape tong anak nyo? Kinumpranta nyo rin?
Hindi pa po kasi mabubulagain na lang po doon.
Hindi.
Baka po kasi, kasi po pinagbantaan ako na papatayin daw yung lola ko pag nalaman yun.
Susunugin pa raw po yung bahay.
Ganito ang gagawin natin, tay. Kung kakasuhan nyo ito si Mister Makawili, kasuhan nyo rin si Chohin.
Opo. Opo.
Sabay sila.
Opo, opo.
Okay. Kasi yung sinasabi nyo, si Mister Makawili muna, pagkatapos ni Mister Makawili, si Chohin naman.
Kasi po, nandito po eh.
<laughs> Sorry, tay, tay, naging katawa-tawa kayo sa ibang netizen.
Nandito. Hindi po, sige po. Tuloy po natin po.
Pareho.
Po sila. Opo.
Colonel Joseph Arguelles, P D ng Rizal. Magandang hapon po, Colonel.
Magandang hapon po, Sir Raffy. Magandang hapon sa mga tagapakinig.
Okay. Uh, may nireklamo po ritong rape, taga-head uh, ng Waste Management, uh, si Mister Romeo Makawili. Uh, however, uh, itong bata na sixteen years old, hindi lang si Mister Makawili ang uh, gumahasa dito, di umano pati yung Chohin. So gusto ko po sana, Colonel, sabay kasuhan yung Chohin pati itong si Mister Makawili.
Tama po, nakakalungkot yung balitang yan. Pero tutulungan po natin, i-refer po natin yan sa ating Women and Children Protection Desk. Dito po, dito na po sa provincial office para ma-assist po sila at may guide po ng, ng properly yung mga complainant po natin.
Salamat. Salamat.
Ipapile po natin yung kaso.
At the same time, ngayon pa lamang, Colonel, uh, ibibigay namin sa inyo off-air yung address nung, kasi itong si, uh, yung Chohin, kasama niya yung Lola. So para si Lola mai-pull out na doon kay Chohin dahil yung si Chohin daw nagbabanta na kapag nagreklamo ka, papatayin ko si Lola. Napakababaw na dahilan.
Tama po. Opo, ah, pakibigay na lang po yung address para mabigyan na rin po natin ng security. May sampa na rin po natin yung kaso ng pagbabanta niya. Na, opo.
Ayun, sige po. Sige po. Off-air, sir, ibibigay namin lahat ng address. Okay. Salamat po, Colonel.
Opo.
Mabuhay kay Colonel, sir.
Mabuhay po kayo. Maraming salamat po.
Thank you. Ayan. Ngayon na mismo, pupunta na yung mga pulis doon sa bahay nung tiyuhin, pati sa lola, para i-pull out na si lola.
Po, opo, salamat po. Tapos po, po, ingatan lang po natin na at na ay, naatake kasi yung na ano, biyanan.
Oh, di ba? No, akong bahala, tay. Akong bahala. Akong bahala.
Sige po.
Kasi pag ganun mga pa- pananalita nyo, ngayon kung nakikinig itong si tiyuhin, ano, pumapalakpak, yehey. Di ba?
Opo. Sama po yun para madala na rin po siya.
Bali bayaw mo po yun, tay.
Opo.
Oh, nirip ng bayaw mo itong anak mo, papayag ka ba? Ganun-ganun na lang?
Hindi po, hindi ako papayag nun po. Hindi ako papayag.
Oh, kaya nga kanina sabi mo kasi, unahin muna si Makawili, saka na si <laughs> Bayaw. Eh dapat sabay si Bayaw at saka si Makawili. Pare-pareho silang pag-untugin sa yung ulo niya sa pader at pare-pareho silang pusasan.
Idol.
At isa lang sa gas chamber.
Idol, malayo po kasi. Tas dito lang po kami kasi sa Cainta. Hindi ko pa alam yung pangyayaring yun. Nung dinalang, binalik lang po ni Makawili yan, doon ko lang po nalaman sa kanya, sa bata po.
Mister Makawili, malaking problema mo eh kung tutuusin eh.
Yes, Idol. Yes, Idol.
Lumapit na pala sa'yo, nandoon ka na, nasa kamay mo na yung kapangyarihan na makatulong sa isang naghikaos o humingi ng saklolo ng katauhan mo. Saan ang ginawa mo? Ah, ganun ba? Okay, sige, huwag ka mag-alala, dito ka lang. Sabay tawag mo sa mga pulis, Women's and Children's Desk, tawag ka sa D S W D, tawagan mo tatay niya, lahat tawagan mo na pwede makatulong sa kaso. Yari na agad itong si ano, si bayaw ni tatay.
Yes, Sir Idol.
Ang ginawa niya, ang ginawa mo kasi sir, nakita mo yung oportunidad na para pati ikaw manggahasa sa kanya sapagkat nandun itong si girl at her weakest point. Vulnerable siya.
Sir Idol, huli na po lang sila.
Pinagsamantala mo yung kanyang vulnerability.
Meron pa siyang malaking problema sa pamilya niya, Sir Idol. Ang nakakatakot ko ngayon, sinabi niya sa akin, huli na po sinabi na rin siya ng, ng tiyuhin niya.
Ano pa? O sige, ano pa, ano pa yung problema sa malaking problema sa pamilya? Ano pa po?
Ah, yun nga daw po siya, sir, kinukulong po siya ng mga magulang niya. Kaya po pinahihirapan. One time po, hindi po na yun kasi na pumunta sa akin sa opisina umaga-umaga, sir. Wala rin po sa kapag-isip noon. Bila, para kong hypnotize na niyaya niya na ako lumabas. Itong lito po ako noon. Bigla ko na lang po sinira yung susi, kinuha ko ng motor. Sinakay ko sa, nagmamadali siya kasi hinahabol daw siya ng tatay niya. Takot na takot din po ako ng mga oras na yon.
Kaya nga sir, okay sige, nirape siya ng kanyang tiyuhin, kinukulong siya ng tatay niya, then dapat ang ginawa mo, tinawagan mo mga otoridad.
Kasi nga, yun nga po, Sir Idol, pagkakamali ko.
Hindi niya po magawa yun kasi nangyari na yun. Nagalaw niya na ako, nakuha niya na ako.
Kagustuhan mo din, kagustuhan natin dalawa. Pare,
Anong kagustuhan doon? Nasa ng opisina!
nirate mo po.
Oh! Stop, stop, stop.
Idol? Idol?
Missus Sige po, Missus Ma'am.
Pwede po ako magsalita? Idol, alam ko po kung bakit sila nandyan ngayon.
Bakit po?
Hindi po sa pinidipinsahan ko si asawa ko ah. Kahapon po nagchat pa po yan si Patricia sa asawa ko. Niyayaya niya po umalis ulit. Nandito po lahat ng chat. Tapos gichat niya rin po ako. Sinabi niya gusto niya makausap si asawa ko. Kasi gusto niya mailuma, iluma, ilayo uli ang asawa ko. Lalo niyang ilugmok ang asawa ko. Niyaya niya uli yung asawa ko na umalis. Kasi depressed na depressed na daw siya sa bahay nila. Stress na stress na daw po siya. Sinabi ko po sa papa niya kaninang umaga. Ako po mismo nagkontak sa papa niya. Sabi ko, sir, pakibantayan ang anak niyo dahil nakakahawak ng cellphone. Niyayaya uli yung asawa kong umalis, sir. Ang sabi ng tatay niya, sige ma'am, coordinate na lang tayo, magtulungan tayong dalawa. Sabi ko, walang problema. Basta ang anak niyo, bantayan niyo po kasi nakakahawak ng cellphone. Kinukontak po asawa ko kahapon para yayain na naman po niyang umalis kasi stress na stress na daw po siya. Yun lang po gusto ko marinig niyo, sir. Hindi lang ano.
Okay. Sige po.
Alam ko po, nasa ano po kayo, nasa, nasa tama lang kayo.
Sige po. Sige po. Tay, alam niyo ba na ito palang anak niyo, text ng text din pala dyan sa kay Mister Makawili.
Opo. Opo, kasi siya po yung leader. In-expect po namin na ang pinag-uusapan po nila, yung tinatrabaho lang po. Yung pala, tinatrabaho na yan ni Makawili. Ginawa niya ng paraan para ma- ma- makuha niya yung bata nung kwatro birthday ko po. Yun po, kin- ginawa niya po ng paraan yan.
Eh, tay, ganito na lang po. Ano, i-refer ko na lang po ito sa mga otoridad para gawan po ng assessment. Nandiyan po yung ating mga taga-D S W D, Women's and Children's Desk.
Opo, tulungan niyo po ako.
Sabi nga po ni Colonel, sila na po ang maggawa ng assessment dito.
Opo.
Pero para sa akin, dapat po sabay nakasuhan si Bayaw mo at saka itong si Mister Makawili.
Opo, opo, opo. Tulungan niyo po ako. Opo, tulungan niyo po ako.
Kasi tay, kanina, kung hindi pa nabanggit ni Mister Makawili, palalampasin nyo na itong pinanggagawa ni Bayaw. Ang hinahabol niyo na si Mister Makawili dahil si Mister Makawili may pera, itong isa wala.
Sino po?
Yan po sinasabi ng mga netizen. Kaya raw gusto niyo habulin si Mister Makawili at wag na si Bayaw sapagkat si Mister Makawili may pera, itong si Bayaw wala.
Hindi po, wala po sinabi, hindi po. Wala po sinabi na ano.
Hindi, sir, sir, sir. Sabi po ng mga netizen, hindi po ako may sabi niyan, mga netizen po.
Kahit sa police station po, sir, i-idol, sinabi rin po namin niya na kasuhan po. Kahit tanong po niyo sa desk officer ng Cainta po.
Okay.
Sinabi po namin kakasuhan po sila.
Miss Denise, magandang hapon po, ma'am.
Good afternoon.
Meron po kami i-refer dito sa inyo, ma'am, para gawan niyo po ng assessment and counseling at the same time. Itong bata, sixteen years old, matagal na ho siya nire-rape ng kanyang tiyuhin at hindi nagsasalita. Ngayon lang po nagsalita. Ngayon lang namin nalaman kung hindi pa eh, nagsalita itong pangalawang lalaki na di umano ng rape din sa kanya, uh, itong uh, boss niya sa opisina. Uh, ang gusto kong mangyari, ma'am, dapat pareho makasuhan yung, yung tiyuhin at saka itong, itong boss niya sa office. Gawan niyo po ng assessment, ma'am.
Hello, sir. Ah, sige po, sir. Kas kaso, ah, pwede po mabigay na po agad sa amin ng ang information kasi <clears throat> pagka ganyan, mga urgent matters, kailangan po yan i- i-rescue po agad yung bata.
Good. Sige po, off air, ma'am, bibigyan namin sa inyo para agad-agad ma-rescue niyo po. Sobrang thank you po, mama. Sir Victor,
Yes, sir. Yes, sir. Good afternoon.
Nakikinig ka kanina pa, di ba?
Papa.
Itong tao mo na si Mister uh, Romeo Macawili, alam niyo nang pinanggagawa nito?
Sir, ganito po ang kwento niyan sa nung nakaabot sa aking kaalaman. Si Makawili, mother unit lang ako niyan. Na-assign yan sa isang department din ang road clearing.
Sir, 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 pag-usapan na natin, tao niyo po siya, sir, o hindi? Yes o no lang po.
Hindi, sir.
Okay, kung hindi niyo tao, salamat po. Magandang hapon po, sir. Tay, pap, darating na po dyan D S W D pati yung P N P para i-rescue yung anak niyo, okay?
Opo. Sige po. Sige po.
Mister Makawili, mag-ready ka ho, sir.
Salamat po. Maraming salamat po.
Kasama ka sa kakasuhan dito, pati yung bayaw. Dalawa kayo. Sabay kayo, mga kakasuhan.
Opo.
Okay?
Alam ko po, pagkakamali ko, Sir Idol.
Sige po. Missus Makawili, magandang hapon po, ma'am.